Pwede pala pumasok, mga idol, oh. May bayad siya. Oh, kaya lang yung bayad niya napakamura. Ayan lang ang bayad. Para makita mo yung barko ng ano, Mexico. Ayan siya, may bayad siya. Mura-mura lang, sais lang. Bali dito. Ayan. Papasok na tayo rito. Ito yung pinakang entrance niya.
Uy.
Okay. Ayan si ate. Shout out kay ate. Oh. Ito na, mga idol, yung dito na tayo sa pier, sa likod yan ng Manila Hotel. Oh, ayan.
Ma, payong, ma. Payong, ma.
Ayan. At tapusin nyo yung video ko mamaya. At titingnan natin yung ano ng Mexico kung gaano kaganda, mga idol. Ayan. Bali, yung mga building na yan, idol, sa Coast Guard yan. Ayan. Ito. Ayan, building yan, Philippine Coast Guard. Ayan, mga idol. Ayan. Doon pa kami papasok. Ito na po yung pier. Pier 15. Tama ba? Pier 15. Patungo kami doon sa titingnan namin yung mga foreigner na Mexico kasi nandito yung barko nila. Pagod na, mga idol, yung mga kasama ko. Ayan. Ayan kami. Napakamahal ng bayad. Sais. Sais isang tao, mga idol. Bali, mga idol, dito na tayo sa entrance. Yan. Ito yung
Haba ng pila.
Ito yung pinaka-entrance. Yan, dito na kami. Emergency assemble area. Ito yung gate this way. Yan. Itong gate na to, mga idol, papunta roon. Yun yung barko, nakikita nyo yun, yung tower nila, yung mataas. Yan po yung barko ng Mexico. Kaya, mga idol, abangan natin at tapusin natin ang video natin. Mga idol, paki-like and share na lang po. Yan. At titingnan natin ngayon kung anong itsura nitong barko ng Mexico. Ayan, mga idol, dito tayo. Ayan. Oh, si guard, shout out kay guard. Ayan, oh. Ay, dito na tayo sa entrance. Titingnan natin ngayon, oh. Hello, mga idol.
Ayan, dito tayo papasok. Ayan. Ayan po siya, yung barko niya. Dito po. Pasok tayo rito. Ayan. Shout out sa mga gwardiya nating masisipag, oh. Ayan sila, mga guard. Ayan si sir, oh. Yung mababait na mga gwardiya rito. Ayan, ayan sila, oh. Ayan po sila. Ayan po yung barko ng ano, Mexico.